Pinag-usapan ang suporta ni Paulo Avelino kay Kim Chiu sa kanyang photoshoot sa Preview Philippines. Kita mo yung ngiti ni Kim Chiu pag nakasuporta ang mahal mo sa likod ng kamera.
Welcome to Crom Cee Story.
Nitong July eight, twenty twenty-four nga ay nagkaroon ng photoshoot si Kim Chiu para sa kanyang Preview Philippines na ang tema ay naka-Chinese dress at syempre pati hair ay nakatugma. Kaya sobrang saya ni Kim Chiu kasi another blessing na naman ang dumating sa kanya. Mas sumasaya pa siya pag dumadating nga si Paulo para suportahan si Kim Chiu. At nagtry pa nga maging cameraman ni Kim Chiu. Sobrang mahal ni Paulo si Kim Chiu kaya naman kahit sobrang busy nito ay pumunta din si Paulo Avelino. Makikita sa unang picture na nasa dressing room rin si Paulo at surprise nga siya dito at kinunan ng picture kung ano ang reaction niya. Diba? Kita mo naman yung ibang ngiti ni Kim Chiu, halatang in love na in love. Sabi ng fans na si Marisa Labra. Wow, hindi naka-black and white ang profile ng aming Kimi. Nagkakulang ibig sabihin naka-move on na ang aming Kimi. Go lang, andito lang ang KimPau. Sabi ni Gler Seriala, oy. Umaapaw ang blessing sa taong gold-hearted mula pagkabata until now. She's very matured enough to handle all circumstances in life and down. She's very strong woman, lady, with a strong faith in God. Sabi naman ni Carmen Balan, one of the brightest person in the entertainment world, destined to be a big star, an actress, a good in her craft, a dedicated one with all passion on her chosen career. So proud of you, Kimi. Very impressive. Kahit saan, sup- suportahan niya ni Paulo. Basta tawagin lang si Pautographer, andyan agad yan kay Kimi. Ang sweet talaga. Yan lang at chika update natin. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you so much.